Kapag nakita mo tong reading na ito, then this message is for you. At ang topic natin ay kung babalik nga ba sa'yo yung taong nasa isipan mo. Okay, so uh, bago ako mag-present ng mga cards dito at ang mga messages ng guides natin, if you want to have or to book a private reading with me, mas mainam pang private reading kasi mas specific po yung mga kasagutan doon base sa inyong mga katanungan. Just message na lang po sa aking Facebook page, Readings by El, nasa screen po iyan, with three K plus followers. Isa lang po ang Facebook page ko. And ito lang po yung official TikTok account ko na Readings by El. Wala na pong iba. So please, mag-iingat po tayo sa mga scammers. Marami pong mga nanggagaya sa akin. So, matuto po tayo mag-stalk para malaman natin kung legit or hindi. Alright, sige. Bunot na ako ng mga cards. So, i-describe muna natin si person. Okay. Ito mga tao na sa isipan ninyo, no? Some of you, to, si person, focus sa kanyang career and stability. Yung iba sa inyo, nasa rurok na siya ng tagumpay. Nandun na siya sa peak of success niya. May specific akong ano, eh, messages na nakuha. Some of you, yung person na nasa isipan ninyo, nag-run ng business. Siya yung mismong boss. And, um, medyo may pagkaano to, goal and self-oriented tong taong ito. Nakafocus na talaga siya sa mga pangarap niya, um, sa wealth niya. Marami siyang mga plano and gusto niya talaga mapaganda yung buhay niya. Pero sige, to, to answer your question sa mga makakapanood ng reading na ito. O, diba? Lumabas din si King of Pentacles. Talagang focus siya masyado sa sarili niya, sa kanyang, um, stability. Alright, so, ang masabi ko sa inyo, kayo mga nanonood sa reading na to, I think you should, should move forward na. Move on na kayo, usad na kayo sa taong ito. Bakit nga ba? Kasi, um, some of you, si person may iba na. May iba ng karelasyon, may iba ng option, meron ng ibang iniibig at ginugusto. And this person kasi is, nung time na nagkaroon kayo ng past connection ng taong ito, eh tila ba hindi daw kayo nagmamatch. Hindi daw kayo parehas ng mindset or perspectives in life. And yung iba sa inyo, nagkakaroon daw kayo masyado na ng pagtatalo ng taong ito. Dumarating sa point na naging toxic na. Imbis na magkaroon kayo ng harmonious relationship, more likely, eh, para bang nadidissolve. So, with this person, nag-move forward na siya sa kanyang chapter, next chapter ng buhay niya. Talagang hinarap niya na yung mundo niya na wala ka na. Talagang decided si person na hindi na sumilip pa o tumingin o bumalik sa nakaraan ninyo and just move forward sa buhay niya. So, itong taong ito ay hindi na babalik. At ang masabi ko sa inyo is kayo din na makakapanood nito, focus din kayo sa, sa inyong career and stability. Gayahin niyo itong ginagawa ni person ninyo. Okay? So that you can also move forward na from this connection.